Ito kami ngayon sa mga Madidi tribes, mga ma'am sir. Ayan po. Sama ko si Dong Henry. Yun, sa lugar dito sa Capalonga. Ate, an ano ngayon ang lugar to, ate?
Tanawan po.
Tanawan. Tanawan to, no?
Puro kwatro.
Ah, Tanawan, Capalonga. Yan, no? Ah, dito tayo sa lugar nila. Yan, nakabisita. At uh, kami po ay uh, magturo. Yan, meron silang Christmas tree dito. Wow! Paskong Pasko na. At hindi lang po yan, malamig na rin ang panahon dito. Doon kanilang tirahan dito po mga ma'am sir. You know, oh, dito sila nagtitira. Kanilang pong mga bahay dito mga ma'am sir. Ayun. Uy, meron pa sa na, taas pala, unahan. Kuya, halina kayo! <laughs> Kumusta kayo dyan? Okay naman? Ah, kumusta ang hanap buhay? <laughs> Ay, tuloy-tuloy lang, la, tuloy-tuloy lang buhay. <laughs> Tuloy-tuloy lang laban, no? <laughs> Marami kayo dito, kuya. Mga ilan kayo dito?
Nasa akong po yung iba, nagkukupra po sa baba.
Ah, nakukumpra pong iba.
Mm.
Oo. At uh, mabuti ay okay naman pala kayo dito. Basta tuloy-tuloy lang, no? Ayan. Capalonga. Capalonga. Tanawan to kuya, no? Ayun. Ayun.
Ay, naroon pa yung iba.
Yan, tatawagan na ni kuya yung iba. Marami pa sa dito pala. Yan o. Lugar po nila dito. Yun. Halos mga niyugan. Mga punong kahoy. Yan, napakagandang lugar mga ma'am sir. Kala mo lang dito walang bahay, pero <laughs> ang dami pala dun sa loob. Yun. Yun. Eh, naglalaro mga bata oh.
Noon, pero ako hindi nila kasama. Opo. Eh, hindi ko po kilala yung asawa ni Pastor.
Oh, dito sila ni ate.
<laughs>
Ayun sila. Mamaya.
Tapos doon sa Malibago, nakapunta rin kami. Mm-mm.
Oh.
Ay, opo, kayo pala yun.
Isa sa mga evacuation center din nila ito. Oh.
Kasi kami yung nakatira sa Malibago.
Si Jimina tapos si daw ha, parang na
Si Mina Elizabeth sa si Mina Eileen.
oo. Oro ta na tribo de eh kadunya. Kaya tinun nagkontakan kami ni Pastor Pastor Ramigdig, ano, iyo ano ano ah nagidi no yung kita uh, mamati ah, pagpapala buhat di katataag-taas. Sige po. Ah, itatao, ah, itatao. Eh, hindi po ang ano mag mamahala, mag magbahagi anay no kakadoy no pa, Panginoon. Hido.
Hmm. Uy, may laruan ka oh. <laughs> Ha? <laughs> Ano, kumain na kayo. Ano? <laughs> Ha? Saan bag? Oo. Oh, mamaya na, mamaya na. Sino pang walang pagkain? Meron na lahat? Meron na? Okay. Concept din. Asya, ikaw ate. Oh. Ikaw pala kapitan dito. Ha? Ano pangalan mo ate? Elizabeth. Ah, po? Napolis. Oh, ikaw pala ang leader-leader rito. Wow.
Kaya po, ano, ano po sa kanya, yung sinulat niya pong pangalan,
Oh. Siya po na ano.
una yung, ikaw na lang ang magtawag sa kanila
Ah, sige.
para bigyan ng
Yun po yung sabi ko kanina, karamihan talagang madami po yung wala po ito nasa trabaho.
Ay, okay lang po, okay lang po.
yung mga nandito lang muna.
Mm-mm. Oh, yung nandito lang muna, pero yung wala, bibigyan din natin ha. Oh, sige.
Mabalik po yung pagkatapos po ng mga trabaho.
Ah, nagtrabaho yung iba. Sige, okay. Oh, kung may asawa, din na, ano na rin, pamilya, pwede bigyan natin.
Family po sila, wala po dito.
Ah, sige, oh, itirhan na lang natin sila. Oh, ikaw din magtawag ate.
Opo.
Ah, sige. Okay, magtaw- tatawagan yung mga pangalan ninyo.
Ayun na. Ah, dito na, ate, dito na para mapi, mapi, ating mapicture mamaya. Nasaan na si ano?
Basta ang ano lang po, yung naano sila.
Mercy, ka muna dito.
Oo, tapos yung mamaya, yung mga wala, ikaw na lang magbigay. At least nasa listahan.
Oo. Sunod, I C.
B. Michelle Aragon.
Michelle Aragon.
Michelle Aragon.
Oh, wow, si ate, si Michelle Aragon.
Yun. Ate Michelle.
Oh, Ate Michelle. Ate, dito ka muna.
Jinlin Berse Susukin.
Si Mercy, ano?
Ah, si Ate Mercy.
Sututin. Ha? Suzuki. Baka naman ay wala.
<laughs>
Ano? Wali ba yan? Ryota. May Ryota po. May Ryota po. May Ryota.
Tapos,
Oo, oh, nasaan siya?
Ah, sa labas. Kumakain yung mag-ina. Diyan lang sa labas.
Ah, nandiyan sa labas? Oo.
Pakilagay na lang dyan.
Ilagay na lang dito.
Papasokin na lang po para di po makita din po ninyo para po.
Bye!
Ah, sige. Ay, okay lang.
Ayan, nagkakain sa likod.
Okay lang ate. Ah, nagkakain sa likod.
Dito sa may...
Ah, nasa labas po.
Oo, binibigay.
Oo.
Sarap.
Pero okay na ito.
Pansit.
Nasaan ako?
Yan pala yung ano.
Kay nanay.
Ate, okay na yan ate. Basta ano, na, nalista lahat yan. Ikaw na bahala dito, ha?